What's up guys? Magandang tanghali. Last week pala nakita ko si Kuya. Napadaan ako dito sa San Aquilino. Nung pumunta kami ng Mansalay para bumili ng kambing. Ayan, nakita ko si Kuya na nagpipedicab gamit ang kanyang kamay. Ayan guys, oh. Ayan nyo. Ayan oh. Ayan, pinunta ko si Kuya na nagpipedicab. Kuya, kamusta ka na? Napansin kita nung nakarang linggo, galing kasi ako ng Mansalay, bumili ako ng kambing. Nakita ko kayo, ay, ako ay ano, naawa. Sabi ko ay parang gusto kong tulungan si Kuya. Ano po ang pangalan niyo, Kuya?
Joseph Michael.
Ha?
Joseph.
Oh. Sabi si Abel.
Oo,
Abel Fajiculay? Ah, ayun.
Ayan.
Ayan.
Galing nga sa Barok, kuya.
Galing pa kayo sa Barok, nagpedicab.
Oo, ginusto ko nga lalayo.
Gamit ang ano. Try nga eh, Kuya. Try nga niya paano yung pedicab nyo, patakbuhin. Ay, galing ah. Ayos ah. Kayang-kaya eh, basic lang. Gaano nakatagal yung pedicab nyo, Kuya? Ha? Matagal na? Tagal na rin. Ayos pala eh.
Galing Barok.
Ah, galing pa yung Barok. Gaano kalayo yung Barok galing dito?
Malayo.
Mga ilang kilometro? May mga tatlo? 3 kilometro, ganyan. Ganon kalayo siya. Ayan. Kuya, meron akong ibibigay sa iyo na ano lang, konting bagay lang. Gusto ko lang makatulong sa iyo. Ako kasi ay nahabag, naawa ko sa iyo. Nakita ko ta nung nakaraang linggo. Habang nagpipedicab, doon banda ko kita nakita eh. Diyan sa papunta doon, pa likod doon. Ayan.
Layo ng Barok.
Ayan kuya, yung aking simpleng ano lang ibibigay sa iyo. Ayan. Ayan. Tapos, ito kuya, oh, dagdag. Ayun. Tulong ko sa iyo para makatulong naman tayo sa kagaya mong PWD. Ayan. Sana pagpalain ka ng Panginoon. Ayos? Ayos?
Oo, ayos na daw.
Ayos.